Hi guys! Tara samahan niyo akong balikan itong restaurant na ang dami laging kumakain dahil bukod sa may masasarap na silang pagkain, eh ang ganda at napaka-unique pa ng designs nila. Kaya no wonder yung dating one floor lang ngayon may second floor na sila. Ito ang Manila Cafe na located lang sa may P. Noval Street, Sampaloc, Manila. Open daw sila everyday from 10 a.m. up to 2 a.m. Ang cute talaga ng design nila dito, halata mong pinag-isipan at ginastusan talaga. Dito pa nga ako nagulat dahil nung last na punta ko dito, isang floor lang ang meron sila. Ngayon, mas pinalawak pa yung space para mas marami pang ma-accommodate. At hindi lang yon, ito yung tinatawag nila na game room na pwede nyong rentahan yung mga nakadisplay sa kanila dito. At ito pa nga yung isang nadagdag sa kanila. Yung dating ang liit-liit lang ng space, ngayon may pa second floor na. At pagdating nga dito sa second floor, makikita mo na ang dami pa rin talagang kumakain. Ang ganda rin naman kasi ng concept nila. Minake sure talaga nila na magiging komportable ka. Meron na rin silang private room dito at open din sila for events. Ito yung menu nila, marami silang mga drinks na ino-offer dito. Ultimo sa snacks, pizza, pasta, or mapa-rice meal man yan, meron sila dito. Kaya naman ano pang inaantay natin guys, huwag na natin patagalin, i-try na natin!
So, ito yung isa sa mga bago sa menu nila. So, kung tawagin nila to, Manila's Finest Pizza, 18 inches yung in-order na talaga natin. At kung tawagin nila yung Supremo. Ang laman nito may ham, Hungarian sausage, tsaka twister fries. <laughs> Type ko guys, yung combination ng twister fries tsaka ng Hungarian sausage. Lasa mo yung alat niya, pero nababalanse dahil may onion, may green pepper, tsaka may cheese. Ang daming cheese, hindi tinipid. Ang nagustuhan ko pa dito guys, yung crust nila. Manipis lang, bagay na bagay sa dami ng toppings na nilalagay nila. Another flavor, so isa rin to sa mga bago sa menu nila. Ito yung garlic cheese and onion pizza, kung tawagin. Supremo din yung in-order natin, 18 inches. Bango, amoy garlic. <laughs> Ang kulit kasi yung mga garlic niya, crunchy pa eh. At strong din yung garlic.
Kapag naghahanap kayo ng something simple and light, okay to. Nangingibabaw yung pagiging cheesy niya at garlicky. So, bukod sa mga pizza nila, meron din sila mga rice meals, guys. Meron din mga pasta. At ang kinagandahan nito, guys, kasi sinaserve nila sa to-go box na. Anytime nagmamadali kayo sa class nyo or may work na kayo, pwede nyong bitbitin agad. Hindi nyo na kailangan iutos pa. Pang take out na agad. So, itong in-order natin sa pasta, dalawang klase in-order natin. Tuyo. Tapos, ito naman, creamy sausage. Sobrang kulay orange, no? Oh, wow. Ang sarap nito, ah. Yung lasa nito, may something sa lasa niya nakakaiba eh. Grabe, sobrang creamy nga niya na may pagka-tomato. Hindi ko alam kung anong halo nito eh. Pero masarap siya, guys, ah. Something new, kakaiba. Buti na lang ito yung in-order natin. Tapos, sabayan mo pa nung konting alat ng sausage. Perfect combination sila. Nagulat ako sa lasa niya. Hindi ko in-expect. Yun, may konting nalasahan ako ng konting, konting, konting kick ng anghang. Nagustuhan ko siya, hindi ko alam. Yung lasa kasi niya, ang thick nung pagka-creamy niya eh. Cheesy, tapos may konting asim, may konting kick ng anghang. Ang galing nito. Try naman natin yung tuyo. Okay din yung atake nito. Simple lang yung pinakalasa niya sa overall pasta. So yung tuyo niya, syempre nagdadagdag alat, may konting asim, tapos may anghang pa. Masarap din siya, ibang atake. So make sure nyo, ito kasi dahil light lang yung pinaka-sauce nung sa pasta, every bite, samahan nyo. Masarap yung gamit nilang tuyo. Sweet longganisa siya. Sarap din, not bad. Bagay sa rice to, tsaka sa egg. Actually, ang galing din nila dito kasi minake sure nila lahat ng mga nasa menu nila, student-friendly yung lasa. Yung tipong patok sa panlasa ng mga bata. So, ito naman yung mga snacks nila. Actually, marami pa silang choices. So, ito yung bago sa menu nila. Truffle fries, chicken fingers, at itong chicken nuggets nila. Merong 6 pieces at 10 pieces. Magugustuhan nga ng mga estudyante to. <laughs>
Ito yung strawberry vanilla nila, dark choco cold brew, dirty matcha latte.
Kasi guys, yung nakita nyong dark on top, espresso. Tapos imagine niyo may kasamang matcha sa ilalim. Yung lasa ng matcha na may konting pait, tapos yung pait ng espresso, ang sarap. Ewan ko ah, for me lang ah, type ko yung lasa niya. May tamis ng konti, syempre, pero type ko yung pagkapait ng matcha tsaka espresso. Ang ganda ng combination. Tapos syempre may milk pa. Ang tapang. Magigising ka literal. <laughs> Cute yung lasa niya. Nandun yung tamis. Refreshing yung pakiramdam niya. Lalo-lalo na kapag mainit yung panahon, tanghaling tapat. Okay to. Pero sa tatlong na-order ko, ang pinaka nagustuhan ko, ito, grabe.
So yun lang guys. Thank you for watching. Bye! Mwah!